For God so loved the world. Alam mo ba kung gaano ka-powerful ang mga salitang yan? Ito ang pinakasikat na verse sa Bible, John 3:16. Sabi dito, sapagkat gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan, kaya't ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak. Isipin mo yon, isang pag-ibig na sobrang tindi, handang isakripisyo ang pinakamahalaga sa kanya para sa iyo, para sa akin, para sa ating lahat. Ang tanging hiling, manampalataya tayo para magkaroon ng buhay na walang hanggan. Pero bakit parang ang hirap para sa iba na tanggapin to? Sabi sa sumunod na talata, ang liwanag, si Jesus ay dumating sa mundo. Pero mas pinili raw ng mga tao ang dilim. Bakit? Kasi sa dilim, nakatago ang mga mali nating ginagawa. Nakakatakot lumabas sa liwanag kasi makikita lahat, di ba? Madalas mas komportable tayong manatili sa kadiliman ng ating mga kasalanan. Pero ito ang twist. Yung mga tunay na gustong magbago, sila yung kusang lumalapit sa liwanag. Hindi para magyabang, kundi para ipakita na ang mga ginagawa nila ay naayon sa kalooban ng Diyos. Ang pananampalataya pala, hindi lang sa salita, nakikita ito sa gawa. Kaya tanungin mo sarili mo, nasaan ka ngayon? Sa dilim o handa ka nang lumapit sa liwanag ng pag-ibig niya?